Ikaw ay walang-wala, at hindi mo alam ang katotohanan mula kay Dave Ramsey. Nais mo bang malaman kung bakit kahit nagtatrabaho ka ng may kasipagan pakiramdam mo ay nananatili ka pa ring nakakulong sa kakulangan? Ako si Dave Ramsey. At matagal na akong nagtuturo ng isang bagay na itinuro na ng salita ng Diyos, bago pa man ang sinumang ekonomista, at ngayon ay sinisimulan ng patunayan mismo ng agham. Ang tunay na formula para sa kasaganaan ay hindi nagsisimula sa bulsa. Nagsisimula ito sa pag-iisip. At higit pa rito, sa puso. Tama yan. Maraming tao ang naniniwala na ang pagyaman ay nakasalalay sa pagkita ng mas maraming salapi. Ngunit ang Biblia at ang neuroscience ay may ibang sinasabi, makikita mo lamang ang kasaganaan pagkatapos mong matutong mag-isip at kumilos ng may layunin, pananampalataya, at karunungan. At hayaan mong sabihin ko sa iyo ang isang bagay na maaaring magpainis sa iyo sa loob ng isang sandali. May mga taong kumikita ng 10 beses na mas mababa kaysa sa iyo at namumuhay ng 10 beses na mas mahusay. Bakit? Dahil naunawaan nila ang tinatawag kong espiritual na matematika ng salapi. Sinabi ni Jesus, sapagkat kung nasaan ang iyong kayamanan, nandoon din ang iyong puso. At doon mismo nakasalalay ang susi sa kayamanan. Ang puso, ang isip, ang focus. Iyan ang nais kong pag-usapan sa iyo ngayon. Kaya manatili ka sa akin hanggang sa katapusan dahil ang ibubunyag ko sa iyo ay hindi lamang tungkol sa pananalapi. Ito ay tungkol sa pagbabago ng iyong buong buhay. Kapag pinag-uusapan natin ang kahalagahan ng pag-unawa kung nasaan ka sa pananalapi, hindi lang natin pinag-uusapan ang pagbubukas ng spreadsheet o pagtingin sa mga random na numero. Pinag-uusapan natin ang pagkakaroon ng ganap na kalinawan tungkol sa bawat sentimo na pumapasok at lumalabas sa iyong buhay. Isipin mo sandali na ang iyong buhay pinansyal ay parang isang ilog. Kung hindi mo alam kung saan ito nagmumula, saan ito pupunta, at kung anong mga balakid ang nasa daan, hindi ka kailanman makakapaglayag ng ligtas. At ganoon din sa salapi, kung walang ganap na kamalayan sa iyong pinansyal na katotohanan, ikaw ay umaasa sa agos at mga bagyo, at anumang desisyon na gagawin mo ay gagabayan ng pagkakataon, hindi ng karunungan. Una, kailangan mong ilista ang lahat ng iyong pinagkukunan ng kita. At hindi lang ako nagsasalita tungkol sa sweldo na pumapasok sa iyong account bawat buwan. Isipin ang lahat ng paraan kung paano dumarating sa iyo ang salapi, ang paminsan-minsang pagbebenta na ginagawa mo, ang labis na serbisyo na iniaalay mo, anumang uri ng tubo o kita na mayroon ka, kahit pa ang pinakamaliit. Mahalaga ang bawat barya dahil ang mga ito ang bumubuo sa iyong financial puzzle. Kapag mayroon ka ng kumpletong larawan, ang susunod na hakbang ay tingnan ang iyong mga gastos ng may parehong masusing atensyon.
Hindi lamang ang malalaking bayarin na nakikita mo buwan-buwan, kundi pati na rin ang maliliit na pang-araw-araw na gastos, ang kape na binibili mo ng hindi nag-isip, ang mga subscription na hindi mo naman ginagamit, ang mga pabigla-bigla na tila inosente, ngunit nag-ipon. Kapag inilagay mo ang lahat ng ito sa papel o sa isang application, may isang malakas na bagay na nangyayari, humihinto ka sa pamumuhay ng otomatiko. Bigla, nakikita mo ang mga pattern na dati ay hindi mo nakikita. Marahil ay napagtanto mo na ang isang maliit na ugali na tila hindi nakakapinsala ay umaagos ng humigit kumulang 1,050 na Philippine pesos bawat buwan, o na ang isang gastusin na itinuturing mong mahalaga ay maaari palang ayusin o alisin. At ito ang pinakamahalagang bahagi, ang pagsasanay na ito ay hindi lamang tungkol sa pagputol ng mga gastos, kundi tungkol sa pagkakaroon ng kontrol. Ang kontrol ay kalayaan. Kapag alam mo ng eksakto kung saan napupunta ang iyong salapi, hihinto ka sa pagiging alipin nito. Humihinto ka sa pagtugon sa mga pangyayari at nagsisimulang kumilos ng may intensyon, magplano ng estratehiko, idirekta ang bawat sentimo sa kung ano ang talagang mahalaga, seguridad, paglago, at, kung gugustuhin ng Diyos, kasaganaan. Maraming tao ang umiiwas na gawin ito dahil takot sila sa katotohanan. Hindi komportable na harapin ang iyong pinansyal na sitwasyon ng walang maskara, walang ilusyon. Ngunit doon mismo sa kawalang komportableng iyon ipinanganak ang pagbabago. Sa sandaling iyon maaari kang magpasya, ipagpapatuloy ko ba ang pagpapaubaya sa buhay na dalhin ako, o kukunin ko ang timon at pamamahalaan ang aking pinansyal na kapalaran? At maniwala ka, ang bawat desisyon na ginawa ng may kalinawan ay lumilikha ng multiplier effect. Ang pag-alam kung nasaan ka ngayon ay nagpapahintulot sa iyo na itala kung saan mo nais makarating bukas. Nagpapahintulot ito na magtakda ng mga konkretong, masusukat, at maaabot na mga layunin. At, higit sa lahat, nagpapahintulot ito na lumikha ng disiplina, hindi ang mahigpit at mapang-api na disiplina. Ngunit ang isang disiplina na nagmumula sa malalim na pag-unawa na ang bawat pinansyal na pagpili ay isang pagkakataon upang mamuhunan sa iyong hinaharap, upang parangalan ang mga mapagkukunan na ibinigay sa iyo ng Diyos, upang bumuo ng isang matatag na pundasyon upang ang iyong mga pangarap ay hindi lamang mga hangarin, kundi mga plano na maaaring isakatuparan. Kapag talagang naisaloob mo ito, ang salapi ay humihinto sa pagiging isang misteryo o pinagmumulan ng pagkabalisa at nagiging isang makapangyarihang kasangkapan. Isang kasangkapan na pinangangasiwaan ng may karunungan, nagbubukas ng mga pinto, lumilikha ng mga oportunidad, nagdudulot ng seguridad at nagpapahintulot sa iyo na mamuhay ng may layunin. At iyan mismo ang nagpapakita ng pagkakaiba sa pagitan ng mga taong nabubuhay lamang sa pananalapi at ng mga talagang umaasenso, ang ganap na kamalayan kung nasaan sila, ang lakas ng loob na harapin ang katotohanan at ang disiplina na kumilos batay dito.
Bawat sentimo na iyong sinusubaybayan, bawat ugali na iyong inaayos, bawat sinasadyang desisyon na iyong ginagawa, ay isang hakbang patungo sa isang buhay pinansyal na hindi lamang nagpapanatili, kundi nagpapalaya, nagbibigay kakayahan at nagpapabago. Ngayon, pag-usapan natin ang susunod na hakbang, na ang pag-aaral kung paano alisin ang mga utang ng estratehiko. Hindi lang ito tungkol sa pagbabayad ng pinakamababa o pagpapaliban sa problema, ito ay tungkol sa pagharap sa bawat utang na may malinaw at tiyak na plano, na parang nagmamartsa ka patungo sa isang hindi maiiwasang tagumpay. Isipin na ang bawat utang ay isang angkla na humahadlang sa pag-usad ng iyong bangka. Kung patuloy mo itong dadalhin ng walang estratehiya, mapapagod ka, mabibigo ka, at sa huli, hindi ka magkakaroon ng kalayaan sa pananalapi. Ang pagkakaiba sa pagitan ng mga taong nakikipaglaban sa utang magpakailanman at ng mga taong nagpapalaya sa kanilang sarili ay simple, pamamaraan at disiplina. Ang unang hakbang ay ilista ang lahat ng iyong mga utang, mula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaki, nang walang iniiwan. Mga credit card, personal na pautang, financing, kahit na ang halaga na utang mo sa isang kaibigan o kamag-anak, lahat ay dapat ilabas. Kung walang kalinawan na ito, ikaw ay naglalaro sa dilim, sinusubukang hulaan kung ano ang uunahin, at ito ay lumilikha ng pagkabalisa at mga magastos na pagkakamali. Pagkatapos maglista, oras na upang tukuyin ang iyong estratehiya sa pagbabayad. Dito pumapasok ang sikat na pamamaraan ng bola ng nyebe, na binubuo ng pagbabayad muna ng mas maliliit na utang. Tila simple, ngunit ang psikolohikal na epekto ay malakas. Ang bawat utang na binayaran ay isang tagumpay na nagbibigay ng pagganyak upang atakehin ang susunod. Nagsisimula kang makakita ng totoong pag-unlad at lumilikha ito ng momentum. Ang isa pang estratehiya ay ang e-avalanche, kung saan binabayaran mo muna ang utang na may pinakamataas na interest rate. Nangangailangan ito ng pasensya dahil maaaring hindi mo maramdaman ang agarang pag-unlad, ngunit nakakatipid ito ng salapi sa pamatagalan. Ang pagpili sa pagitan ng isa o ang isa pa ay nakasalalay sa iyong personalidad. Kung kailangan mo ng emosyonal na pagganyak, gumagana ang snowball. Kung ikaw ay mas makatuwiran at nais na i-maximize ang bawat sentimo, ang avalanche ay perpekto. Ngunit bigyang pansin, hindi lang ito tungkol sa pagpili ng isang pamamaraan at pagdarasal na maging matagumpay ito. Kinakailangan na lumikha ng pinansyal na disiplina. Nangangahulugan ito ng pagputol ng mga hindi kinakailangang gastos, pagdidirekta ng bawat labis na salapi upang bawasan ang mga utang at paglabanan ang tukso na lumikha ng mga bago. At huwag kang magkamali, ang pagbabayad ng utang ay hindi lamang isang gawaing pinansyal, ito ay isang gawaing espiritual at emosyonal. Ang bawat pagbabayad na ginawa ng may kamalayan ay isang pagpapahayag ng kontrol, pananampalataya at responsibilidad. Ikaw ang nagsasabi, "Hindi ako bihag ng mga pangyayari, ako ang tagapamahala ng aking buhay."
Marami ang nalulunod sa utang dahil hindi nila pinapansin ang prinsipyong ito, sinusubukan nilang ipagpaliban, ipagpaliban, hanggang sa lumaki ang problema at naging napakalaki. Ngunit kapag hinarap mo ang bawat utang ng may kalinawan at estratehikong pagkilos, binabago mo ang isang pabigat sa pag-aaral, disiplina at kalayaan. Ang huling lihim ng prosesong ito ay pagiging consistent. Ang isang consistent na pagbabayad, kahit na maliit, na idinagdag sa unti-unting pag-aalis ng mga utang, ay lumilikha ng multiplier effect. Ito ay tulad ng paglilinis ng isang magulong silid, bawat hakbang na iyong ginagawa ay nag-aalis ng kalat, nagbubunyag ng espasyo, nagdudulot ng gaan at nagpapahintulot sa iyo na huminga ng mas mahusay. Sa huli, hindi lang ito tungkol sa pagiging malaya sa utang, kundi tungkol sa pagtatatag ng mga ugali, prinsipyo at tiwala na poprotekta sa iyo magpakailanman mula sa muling pagkahulog sa mga bitag sa pananalapi. Ang bawat sentimong naipon, ang bawat utang na binayaran, ay isang ladrilyo sa pagbuo ng isang buhay pinansyal na matatag, masagana at nakaayon sa layunin. Ngayon ay papasok tayo sa isang bagay na kasing lakas ng mahalaga, ang pagbuo ng emergency fund at ang ugali ng pag-ipon ng consistent. Maraming tao ang hindi nakakaalam, ngunit ang kawalan mismo ng segurong ito ang nagpapanatili sa kanila na nakakulong sa isang siklo ng takot at pinansyal na pagdepende. Isipin ang patuloy na pamumuhay sa kawalan ng katiyakan, anumang hindi inaasahang pangyayari, isang hindi inaasahang gastusin, at makikita mo ang iyong sarili na muling may utang o napipilitang gumawa ng desperadong pagpili. Ang emergency fund ay ang angkla na nagpapanatili sa iyong bangka na matatag kahit sa mga bagyo. Ang unang hakbang ay malinaw na tukuyin ang halaga na kailangan mong itabi. Ang klasikong rekomendasyon ay 3 hanggang 6 na buwan ng iyong gasto sa pamumuhay, ngunit depende sa iyong katotohanan at iyong mga responsibilidad, ang halagang ito ay maaaring mas malaki. Ang pinakamahalaga ay ang salaping ito ay hindi dapat galawin para sa anumang gastusin na hindi isang tunay na emerhensya. Hindi ito para sa pabigla-biglang pagbili, hindi ito para sa pagbabayad ng mga party o paglalakbay, ito ang iyong seguridad, ang iyong financial cushion. Ang pagkakaroon ng kalinawan na ito ay ganap na nagpapabago sa iyong relasyon sa salapi. Nagsisimula kang matulog ng mas mahusay, gumawa ng mas matatalinong desisyon at makakita ng mga oportunidad na dati ay tila masyadong mapanganib. Pagkatapos, kinakailangan na lumikha ng ugali ng pag-ipon ng consistent. At dito, mas mahalaga ang disiplina at pagiging consistent kaysa sa dami. Kahit na magsimula ka sa isang maliit na halaga, ang kilos ng paghihiwalay ng salapi ng regular ay lumilikha ng isang pattern ng pag-ugali na dumarami sa paglipas ng panahon.
Isipin ito bilang pagtatanim ng isang puno, nagsisimula ka sa isang maliit na buto, dinidiligan mo araw-araw, kahit na tila hindi gaanong mahalaga, at sa paglipas ng panahon ito ay nagiging isang matatag na puno na patuloy na nagbubunga. Ang pagiging consistent ang nagpapabago sa ordinaryo patungo sa pambihira. Ang isa pang mahalagang punto ay ang pag-automate ng prosesong ito. Magtakda ng otomatikong paglipat sa isang hiwalay na emergency account sa sandaling pumasok ang salapi. Inaalis nito ang tukso na gumastos at lumilikha ng isang sistema kung saan gumagana ang iyong pinansyal na disiplina para sa iyo, halos walang pagsisikap. Ang bawat automatikong deposito ay isang pagpapahayag ng prioridad. Pinipili mo ang seguridad, katatagan at kapayapaan ng isip kaysa sa agarang kasiyahan. At hindi lang ito tungkol sa salaping nakaipon, kundi tungkol sa mindset. Ang pagbuo ng isang emergency fund ay nagpapabago sa paraan ng iyong pagtingin sa panganib, pamumuhunan at mga oportunidad. Bigla, maaari mong habulin ang mga bagong proyekto, bagong negosyo, o kahit mamuhunan sa personal na paglago ng walang patuloy na takot na paano kung may magkamali. Nagiging resilient ka, handa at, higit sa lahat, malaya. Panghuli, tandaan, ang emergency fund ay hindi isang panghuling layunin, ito ay isang panimulang punto. Ito ang pundasyon kung saan itatayo ang lahat ng hinaharap na kasaganaan. Kung wala ito, anumang pinansyal na pag-unlad ay marupok. Kasama nito, bawat hakbang na iyong gagawin ay susuportahan ng seguridad, pananampalataya at disiplina. Ito ang simula ng isang buhay kung saan hindi ka lamang nakaligtas, kundi umaasenso, nagpaplano, lumalago at umuusad ng may tiwala, alam na handa kang harapin ang anumang bagyo na darating. Ngayon ay dumating tayo sa isang bagay na radikal na nagpapabago sa paraan ng iyong pagtingin sa iyong pananalapi at buhay, ang pag-aaral kung paano mamuhunan ng may karunungan at idirekta ang iyong salapi upang lumikha ng totoong kayamanan. Sa ngayon, naunawaan mo na kung nasaan ka, inalis ang mga utang at bumuo ng seguridad gamit ang iyong emergency fund. Ngunit kung ang iyong salapi ay patuloy na nakatigil, ito ay nag-ipon lamang ng alikabok habang lumilipas ang oras at nawawala ang mga oportunidad. Ang pamumuhunan ay hindi isang luho na nakalaan para sa mga dalubhasa, ito ay isang pangangailangan para sa sinumang nagnanais na umasenso ng totoo. Ang unang hakbang ay ang pag-unawa na ang pamumuhunan ay hindi pagsusugal, hindi pagtaya o pag-asa sa swerte. Ang pamumuhunan ay ang paglalaan ng mga mapagkukunan ng estratehiko upang makabuo ng kita sa paglipas ng panahon. Ito ay ang pagbabago ng iyong salapi sa isang kasangkapan na gumagana para sa iyo, dumarami habang nakatuon ka sa paglago, layunin at kontribusyon. Marami ang natatakot dahil hindi nila alam ang financial market, ngunit ang totoo ay may mga simple at ligtas na paraan upang magsimula, at ang mahalaga talaga ay ang pagsisimula. Kahit ang maliliit na consistent na pamumuhunan ay lumilikha ng malakas na epekto sa paglipas ng panahon. Bago ilagay ang iyong salapi sa kahit saan, mahalaga na turuan ang iyong sarili.
Alamin ang mga uri ng pamumuhunan, fixed income, stocks, funds, real estate, at unawain ang iyong risk profile. Hindi ito tungkol sa pagsunod sa uso o sa ginagawa ng kapitbahay, ito ay tungkol sa paggawa ng sinasadyang mga desisyon, nakaayon sa iyong mga layunin at iyong katotohanan. Ang bawat pamumuhunan ay dapat magkaroon ng layunin, paglago, seguridad, pagreretiro, pinansyal na kalayaan. Ang kalinawan na ito ay nag-aalis ng pagkabalisa, iniiwasan ang mga pagkakamali at nagbibigay ng tiwala upang gumawa ng matatalinong desisyon. Ang isa pang mahalagang punto ay ang diversification. Huwag ilagay ang lahat ng itlog sa isang basket. Ang pagkalat ng iyong pamumuhunan sa iba't ibang assets ay nagbabawas ng mga panganib at nagpapataas ng iyong pagkakataong umasenso sa iba't ibang sitwasyon. At tandaan, ang pasensya ay kasing halaga ng kaalaman. Ang financial market, tulad ng buhay, ay gumagana sa mga siklo. Magkakaroon ng mga sandali ng paglago at mga sandali ng pagbaba, ngunit ang mga nagpapanatili ng disiplina at pangmatagalang pananaw ay umaani ng pambihirang resulta. Bukod pa rito, ang pamumuhunan ay hindi lamang tungkol sa mga numero, ito ay tungkol sa mindset. Ito ay tungkol sa paniniwala na karapat-dapat kang umasenso, na ang iyong pagsisikap ay dapat magbunga, at posible na lumikha ng kayamanan nang hindi umaasa sa swerte o agarang himala. Ang bawat sinasadyang desisyon sa pamumuhunan ay isang hakbang patungo sa kalayaan, autonomiya, at ang kakayahan na positibong makaimpluwensya sa iyong buhay at sa buhay ng mga nakapaligid sa iyo. At sa wakas, ang pinakamalaking lihim ng pamumuhunan, oras. Kung mas maaga kang magsisimula, kahit na sa maliit, mas maraming oras ang magkakaroon ang iyong salapi upang dumami. Ito ang kombinasyon ng disiplina, kaalaman, pasensya, at pagiging consistent na nagpapabago sa maliliit na aksyon patungo sa pambihirang resulta. Ang pamumuhunan ay, sa pagsasagawa, ang pagtatanim ng mga buto ngayon upang anihin ang isang buhay na puno ng kasaganaan bukas. At ito ang pagkakaiba sa pagitan ng mga taong nabubuhay lamang sa pananalapi at ng mga talagang umaasenso, ng may layunin, pananampalataya at estratehikong pananaw. Ngayon ay dumating tayo sa isang mahalagang punto na hindi pinapansin ng maraming tao, ang kahalagahan ng paglikha ng maraming pinagkukunan ng kita at pagpapalawak ng iyong pinansyal na potensyal. Sa ngayon, naunawaan mo na kung nasaan ka, inalis ang mga utang, lumikha ng seguridad at nagsimulang mamuhunan. Ngunit ang pag-asa sa isang pinagkukunan lamang ng kita ay parang pagbuo ng isang bahay sa buhangin, anumang hindi inaasahang pangyayari ay maaaring magpabagsak sa iyong buong istruktura. Ang pagkakaroon ng maraming pinagkukunan ng kita ay hindi lamang tungkol sa pagkita ng mas maraming salapi, ito ay tungkol sa paglikha ng katatagan, kalayaan at resilience upang harapin ang anumang sitwasyon.
Ang unang hakbang ay makita ang mga oportunidad sa paligid mo. Tingnan ang iyong mga kakayahan, pagnanasa at karanasan. Kadalasan, ang ginagawa mo sa pang-araw-araw ay maaaring maging isang labis na pinagkukunan ng kita, maging ito man ay nag-aalok ng mga serbisyo, mga digital product, konsultasyon o side projects. Hindi kinakailangan na muling likhain ang gulong, ang mahalaga ay magsimula sa kung anong mayroon ka at ayusin habang natututo ka. Ang bawat bagong pinagkukunan ng kita, kahit na maliit sa simula, ay lumilikha ng multiplier effect at nagbubukas ng mga pinto para sa mas malalaking oportunidad. Ang isa pang mahalagang punto ay huwag ikalito ang diversification sa pagkakalat. Ang pagkakaroon ng iba't ibang pinagkukunan ng kita ay hindi nangangahulugan ng labis na pagpapabigat sa sarili sa lahat ng sabay-sabay. Nangangahulugan ito ng pagbuo ng mga estratehikong layer, isang matatag na pundasyon, tulad ng iyong trabaho o pangunahing negosyo, at iba pang pinagkukunan na umaalalay, nagpoprotekta at nagpapabilis ng iyong paglago. Sa paglipas ng panahon, ang ilan sa mga pinagkukunang ito ay maaaring maging independyente at palitan pa ang pangunahing kita, na nag-aalok ng kalayaan upang pumili at lumikha ng may kamalayan. Bukod pa rito, mahalaga na ihanay ang iyong mga pinagkukunan ng kita sa iyong mga halaga at layunin. Ang salapi na walang layunin ay mga numero lamang, ang salapi na may layunin ay lumilikha ng epekto, kasiyahan at pagganyak. Ang bawat side project o pamumuhunan ay dapat mag-ambag hindi lamang sa iyong pinansyal na paglago, kundi pati na rin sa iyong personal at espiritual na pag-unlad. Ganito mo binabago ang trabaho patungo sa pamana, pagsisikap patungo sa kahulugan at mga mapagkukunan patungo sa mga kasangkapan ng pagbabago. At, higit sa lahat, ang pagiging consistent ay mahalaga. Ang pagbuo ng maraming pinagkukunan ng kita ay hindi nangyayari sa isang gabi. Nangangailangan ito ng pagpaplano, disiplina, pasensya at lakas ng loob upang lumabas sa comfort zone. Ngunit ang bawat aksyon na ginawa ng may katalinuhan at pananampalataya ay lumilikha ng cumulative effect. Ang maliliit na tagumpay ay nagiging mas malalaking tagumpay at, sa paglipas ng panahon, namumuhay ka hindi lamang ng walang pinansyal na alalahanin, kundi ng may tunay na kalayaan upang pumili kung paano mo nais mabuhay at makaimpluwensya sa mundo sa paligid mo. Ang huling lihim ay makita ang bawat pinagkukunan ng kita bilang isang buto ng kasaganaan. Itinanim, inalagaan at pinagyaman ng may disiplina, kaalaman at estratehiya, ito ay lumalago at namumulaklak, nagdadala ng seguridad, kasaganaan at ang tiwala na maaari mong harapin ang anumang hamon. Ito ang landas na nagpapakita ng pagkakaiba sa pagitan ng mga taong nabubuhay lamang sa pananalapi at ng mga talagang umaasenso, pananaw, estratehikong pagkilos at pananampalataya na ang bawat pagsisikap ay dumarami.
At narito ang pinakamahalagang punto na nais kong dalhin mo ngayon, lahat ng pinag-usapan natin, mula sa pag-unawa sa iyong pinansyal na katotohanan, pag-aalis ng mga utang, pagbuo ng seguridad, pamumuhunan ng may karunungan at paglikha ng maraming pinagkukunan ng kita, ay hindi lamang para magkaroon ng salapi. Ito ay upang kontrolin mo ang iyong buhay, mamuhay ng may layunin, kalayaan at pananampalataya, at maging ang pinakamahusay na bersyon ng iyong sarili. Ang bawat hakbang na iyong ginagawa ng may kalinawan, disiplina at estratehiya ay isang baitang sa hagdan ng iyong personal at pinansyal na ebolusyon. At tungkol sa mga baitang, ang susunod na video na lumalabas sa screen ay magdadala sa iyo ng mas malayo. Ito ay aakyat ng isa pang antas sa iyong paglalakbay ng karunungan, tinutulungan kang maging mas mahusay ng 1% kaysa sa iyo ngayon. Iniimbitahan kita na ipagpatuloy ang paglalakbay na ito dahil ang bawat pag-aaral ay isang pagkakataon para sa tunay, konkreto at pangmatagalang pagbabago. Maraming salamat sa iyong pagiging narito, sa pag-invest ng iyong oras at atensyon sa pag-aaral kung paano umasenso ng matalino at sinasadya. Hinihintay kita sa susunod na video, at hanggang doon, panatilihin ang disiplina, pananampalataya at determinasyon na patuloy na umusad dahil ang iyong buhay ay malapit nang umabot sa mga bagong antas.